Jeremias. Ang mensahe ng Panginoon sa mga Israelita na nasa Ehipto. Ikaapat na apat na kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Jeremias ang tungkol sa lahat ng Hudyo na naninirahan sa gawing hilaga ng Ehipto sa mga lungsod ng Migdol, Tapanhes at Memphis, pati ang mga naroon sa gawing timog ng Ehipto. Ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel. Nakita ninyo ang kapahamakang pinaranas ko sa Jerusalem at sa lahat ng bayan ng Huda. Wasak na ito ngayon at wala nang naninirahan doon dahil sa kasamaang ginawa ng mga mamamayan nila. Ginalit nila ako sa pagsusunog nila ng mga insenso at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na hindi nila kilala o ng mga ninuno nila. Palagi kong isinusugo ang mga lingkod ko na mga propeta para bigyan sila ng babala na huwag nilang gagawin ang bagay na iyon na kasuklam-suklam sa akin at kinapopootan ko. Pero hindi sila nakinig o sumunod sa mga propeta. Hindi sila tumalikod sa kasamaan nila o tumigil sa pagsusunog nila ng mga insenso para sa mga Diyos-Diyosan. Kaya ibinuhos ko sa kanila ang tindi ng galit ko. Parang apoy ito na tumupok sa mga bayan ng Huda at Jerusalem, at naging malungkot ang mga lugar na ito at wasak hanggang ngayon. Kaya ako ang Panginoong Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ng Israel, ay nagtatanong, bakit ninyo sinisira ang inyong sarili? Gusto ba ninyo na malipol ang mga tao sa Huda, ang mga lalaki, babae, bata at mga sanggol? Bakit ninyo ako ginagalit sa paggawa ninyo ng inyong mga Diyos? Nagsusunog pa kayo ng mga insenso para sa mga ito dito sa Ehipto, kung saan kayo ngayon naninirahan. Ipinapahamak ninyo ang sarili ninyo at ginagawa ninyong kasuklam-suklam at kahiya-hiya sa lahat ng bansa sa daigdig. Nakalimutan na ba ninyo ang mga kasamaang ginawa ng inyong mga ninuno, mga hari, mga reyna ng Huda, ang mga kasamaang ginawa ninyo at ng inyong mga asawa sa lupain ng Huda at Jerusalem? Hanggang ngayon hindi pa rin kayo nagpapakumbaba o natatakot sa akin. Hindi rin kayo sumunod sa mga kautusan at mga tuntunin ko na ibinigay sa inyo at sa mga ninuno ninyo.
Kaya ako, ang Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel, ay handa na para ipahamak kayo at lipulin ang buong Huda. Kayong mga natitirang buhay sa Huda na nagpumilit pumunta rito sa Ehipto, mamamatay kayong lahat mula sa pinakaaba hanggang sa pinakadakila. Mamamatay kayo rito sa digmaan o sa gutom. Susumpain, kasusuklaman, mamasamain, at kukutyain kayo. Gagawin ko sa inyo rito sa Ehipto ang ginawa ko sa Jerusalem. Parurusahan ko rin kayo sa pamamagitan ng digmaan, gutom at sakit. Mamamatay kayong lahat, kayong mga natirang buhay sa Huda at tumira rito sa Ehipto. Hindi na kayo makakabalik sa Huda kahit gusto ninyong bumalik at manirahan doon. Walang makakabalik sa inyo maliban sa iilan na makakatakas. Napakaraming Hudyo ang nagtipon at nakinig kay Jeremias. Nakatira sila sa hilaga at timog ng Ehipto. Ang mga lalaking naroroon at nakakaalam na ang asawa nila'y nagsusunog ng mga insenso sa mga Diyos-Diyosan at ang lahat ng babaeng nagtitipon doon ay nagsabi kay Jeremias, "Hindi kami maniniwala sa mga sinasabi mo sa amin sa pangalan ng Panginoon. Gagawin namin ang lahat ng nais namin gawin. Magsusunog kami ng mga insenso sa aming Diyosa na Reyna ng Langit, at maghahandog kami sa Kanya ng mga handog na inumin, gaya ng ginawa namin sa mga bayan ng Huda at lansangan ng Jerusalem. Ito rin ang ginawa ng aming mga ninuno at ng aming mga hari at mga pinuno. Mabuti ang kalagayan namin noon. Marami kaming pagkain at walang masamang nangyayari sa amin. Pero nang tumigil kami sa pagsusunog ng insenso sa Reyna ng Langit at hindi na kami nag-alay sa Kanya ng mga handog na inumin, naghirap kami at marami ang namatay sa digmaan at gutom." Sinabi rin ng mga babae, "Alam ng mga asawa namin kapag magsusunog kami ng mga insenso para sa Reyna ng Langit at mag-aalay ng mga handog na inumin at magluluto ng tinapay na katulad ng larawan niya." Kaya sinabi ni Jeremias ang ganito sa mga nangangatwiran sa kanya, "Akala ba ninyo'y hindi alam ng Panginoon na kayo at ang inyong mga ninuno, ang inyong mga hari at mga pinuno, at ang lahat ng mamamayan ay nagsunog ng insenso sa mga Diyos-Diyosan sa mga bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem? At nang hindi na matiis ng Panginoon ang mga kasamaan at kasuklam-suklam ninyong gawa, winasak niya ang lupain ninyo at naging kasumpa-sumpa at malungkot dahil wala nang nakatira katulad ng nangyari ngayon. Nangyari ang kapahamakang ito sa inyo dahil nagsunog kayo ng mga insenso sa mga Diyos-Diyosan at nagkasala sa Panginoon.
Hindi kayo sumunod sa mga kautusan, mga tuntunin, at mga katuruan niya. Sinabi pa ni Jeremias sa mga tao, "Pakinggan ninyo ang mensahe ng Panginoon, kayong mga taga-Huda na nakatira rito sa Ehipto. Ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel. Talagang sinunod ninyo at ng inyong mga asawa ang ipinangako ninyong pagsusunog ng insenso at pag-aalay ng handog na inumin sa Reyna ng Langit. Sige, ipagpatuloy ninyo ang inyong ginagawa. Tuparin ninyo ang inyong ipinangako. Pero makinig kayo sa sasabihin ko, kayong mga taga-Huda na nakatira sa Ehipto. Isinusumpa ko sa sarili ko na mula ngayoy wala nang babanggit sa inyo ng pangalan ko. Hindi ko napapayagang gamitin ninyo ang pangalan ko sa inyong panunumpa, katulad nito. Sumusumpa ako sa pangalan ng buhay na Panginoong Diyos. Sapagkat sa halip na ingatan ko kayo para sa ikabubuti ninyo, ipapahamak ko kayo. Mamamatay kayo rito sa Ehipto sa digmaan o gutom, hanggang sa maubos kayong lahat. Kung mayroon mang matitira sa digmaan at makakabalik sa Huda, ay kakaunti lamang. Dahil dito, malalaman ng mga natitira na naninirahan ngayon dito sa Ehipto kung kaninong salita ang masusunod, ang sa kanila o ang sa akin. Ito ang tanda na parurusahan ko kayo sa lugar na ito, para malaman ninyo na talagang matutupad ang kapahamakang sinabi ko laban sa inyo. Ibibigay ko si Faraon Hofra na hari ng Ehipto sa mga kaaway niya, na nais pumatay sa kanya katulad ng ginawa ko kay Zedekiah ng Huda sa kaaway niyang si Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia, na nais ding pumatay sa kanya. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.